Ayan po ang gata. Nilagyan ng putik.
Huwag mong sabihin kung anong putik.
At una-una ng, ayan, ilalamuta, ilalamas. Maya-maya lang, sa, on, sa konting oras, lalabas na po ang langis niyan. Yan po ang langis na hindi pinadaan sa apoy. Kaya po mainam yan para sa mga may karamdaman. Lalo na po ngayon. Huling araw. Ah, hindi, Biyernes Santo lang pala. Huling Biyernes pa.
Lalabas na yung mantika rin.
Ayan na, nagmamantika na. Hmm. Ayan yung sapal. Hmm. Ayan yung bunot. Ito yung mga bao. Ayan o, oh, walang mata yan. Baka na naman magkaroon na naman ng issue. O, walang mga mata yan. Ulo yan, yung uso. Ito yung mga puwet. O.
Ay, sayang.
Yan ang mga puwet. Marami yan, limang piraso yan. Hmm. Hmm. Ayan na siya. Ha? Kita nyo na? Yan na ang mantika. Ang langis na ginawa sa putik. Hindi pinadaan sa apoy. Kita nyo naman, no? Unti-unti. Talaga naman, unti-unti lumalabas. Ito na yung una kong binidyo. Ilalagay ko na. Yan na siya. Aking unang binidyo kanina. Ito yung nakuha. Dinadagdagan kasi kulang pa. Sana makaisang drum tayo. Yung pagkakaloob.
Ang drum na yan.